Ayan, alam na alam niyo naman, di ni talaga ako tumatambay sa kubo. Ayan, naririnig niyo ga, mga huni ng ibon. At saka, di ni napakaraming halaman. Alam niyo naman ng aking inay, talagang mahilig siya sa halaman. Teka. Ayan, ang mga anak ng inay. Ayan, oh. Gaya ng itsura din sa amin. Hmm. Pero ako'y nagtatampo sa inay. At ako'y iniwan din sa amin. Tapos, dinala pa ang aking pabango. Ay, biruin nyo naman yun. Ang dami niyang, ang dami naman hong pabango eh. Nasa sa kanya, biruin niya sa kanya ang Adore. Nasa kanya ang Glamour. Nasa sa kanya rin ang Charm. Ay, ako hindi tiniraan. Kung hindi pa ako nagkalkal doon sa amin, eh, wala pa makikita. Buti na ako minakita doon. Oh, aring Aido. Shout out sa inyo, inay. Inay, kung kayo ay nanonood na rin bedyong aray. Bakit nyo naman ho dinala lahat? No. Ay, pasalamat na lang kami nakita, inay, na isa. Ay, kung hindi, naku po, paano ako na ready? Ako'y mangangamoy. Ay, ako naman ho, eh, hindi mapakali pag ako hindi nakakapagpabango. Siyempre, gusto ko lagi ako'y mabango. Mm, paano kung may bumisita sa akin? Di? Mm, kala mo naman talaga may bibisita. Bisitahin nyo naman ako, kaya naman kayo eh. Mm, galing pa'y magpabango at ako naman ay bagong ligaw. Gawa na ako gahoy sanay na sanay. Kapag ako'y bagong ligaw, kahit ako'y hindi aalis, ako'y magpapabango. Eh ngayon, dahil nga dinala ng inay kanina ang mga aking pabango, hindi, kung nagkataon, kung wala ako nahanap, kung wala ako nakalkal kanina, hindi wala ako ipabango. Ay, ewan ko baga, nasanay siguro ho ako na ako'y laging pabango, pabango, pabango. Ayan. At saka ang kagandahan ho din eh, talagang aray long lasting, ano ho, mura na, mabango na, long lasting pa. Ayun naman talaga din ang hanap natin sa isang pabango, diga ho, yung nagtatagal. Parang relasyon. Esa naman, may hugot. Bali ho, lahat ho ng J-Spray ay sa halagang eighty pesos lang ho. eighty, eight zero, eighty pesos. Yung mga I Do, Be With You, Love Fantasy, eighty pesos ho. Tapos, yung G-Fragrance, yung Charm, Adore, at Glamour, yun ho ang tigi eighty-five pesos. Mm, ay, limang piso lang naman ho ang diferensya, di ka ho. Aba, ay saan ka pa? Ay, babango ka naman, oh, di ka? Baka mamaya ikihabol-habulin. Mm, habol-habulin. Kaya gusto ko lagi nagpapabango para naman habol-habulin ako. Kaya naman na eh. Aso lang ang humahabol sa akin eh. Diyos ko po. Bakit ako?
Arika, sabi din eh, oy Queenay, napakaganda mo talaga. Baka naman pwedeng maka-arbor ng pabango mo dyan. Yun, na-arbor na ng pabango mo.
Kaya naman eh. Gayon nga lagi. Ano, bubulahin muna sa umpisa tapos paalbor naman tayo dyan ang pabango. Oh.
Ay, kumbaga, alam mo na ang kalakaran ngayon.
Ah, ganyan.
Oo, kaya, oo.
Gayon na palang kalakaran ngayon. Tapos pupurihin mo na ng bahagya, tapos pahingi pabango. Oh, eh ako naman eh, hindi madamot inay.
Oo, bay,
Hintay muna, kukunin ko din eh.
ah, sige, kuha. Bigyan mo na rin ng Unikeratin.
Ano kang tagal mo diyan? Ako.
Ay, yan na ho.
Oy.
Kainaman naman ho kayo, inay.
Ayan. Eh, bakit dala mo pati ang aking tsokolate?
Aba, kainaman mo. Ay, kakainin natin din yan. Kainaman man ho kayo. Ayan, aray na pabango.
Sa akin ang tsokolate ko.
Ibibigay ko oras. Kainaman naman kayo. Kala nyo naman lagi na kung di pa nakakapangain niya.
Abi, ako'y gutom.
Areho, ang pabango. Ano ho, areho ay scent ay charm. Ngayon ho, dahil naubusan kami ng Adore, charm na muna ibibigay ko sa iyo. Pero bago ko ibigay sa iyo, ipapa-spray ko muna dahil ako hindi pa nakakapagpabangaw.
Ala, dadali na naman arin ng papagarni.
Bakit?
Huwag mo nang i-spray diyan. Mamaya eh.
Ah, bakit ha?
Mamaya ka na mag-spray. Iyan ang alang ating dala eh.
O, tapos, eh, aray, may bibigay pa ako sa iyo din eh, na Uni Keratin.
Yan. Yan yung gamit ni Queenay.
Ayan, aray, pampalambot ng buhok.
Oh.
Ayan, oh.
Eh, meron diyang gold, black.
Red and pink. Oh, yan, na Uni Keratin.
Oo, yan. Yan, sa may gusto.
Oh. Ayan ang aking sikreto sa aking buhok. Kaya, mukha naman siya maganda-ganda kahit hindi pa uli ako nakakapagpakulay.
Mm.
Ayan. Oh. Ay, paano ko aray? Taga saan ka baga ho? Paano ko pa? Kunin na lang ninyo sa kape naman.
Siya, pumunta ka na lang sa cafe naman, ano.
Kape naman? Sa kape naman.
Ayan. Napakaswerte na rin na notice na are. May pabango na, may Unikeratin pa. Punta ka lamang sa Cafe naman, ha. Barangay Don Luis, San Jose, Batangas.
Nakakahiya ko natingin na nasa baba.
Yaan mo nang tumingin na sa baba, ikaw hindi na makikita at sa layong iyang kainaman ka na.
Ay, kahit na, baka kayo pagtawanan ng...
May tatawa, hindi ah. Say hello. Mm, he? Naku, naambo na. Buti at hindi malakas. Kami papunta sa kabilang bahay, sa mga inay. Yan, si Periana. <laughs>
Hindi ko pa magtitinda ng kakanin eh.
Okay. Sabay boodle fight mamaya.
Wala, wala mang ibubudil pa.
Adi bibili.
Pag kailangan hindi bumili eh. Dali, aray may pambudol pa ito eh.
Mm, mga sabay, dahan-dahan.
O, dahan-dahan kayo dali.
Gustong lumayas, gustong mga hanggan, ay magtiis.
Magte eh.
Hindi ko pala nadala yung mga pagkain.
Ano ba naman pagkain?
Yung ibibigay ko doon, yung nilabon kong kamutay. Tsaka yung lukban. Ay, ang, ang paa mo, talsikan ang putik deya. Ari ayaw lalakad ng ayos.
Ay, paano lalaki ngayon?
Ala naman. Aya, kadumi. Kahit, kahipit na mga yan, di man lang tayo nasundo eh.
Ikaw naman, tayo may nasa buhay.
Mm, dahan-dahan.
Naku po, Diyos ko, patatawarin mo niyo.
Baka masabit ang dahon.
Ang dahon, di sa akin.
<laughs> Ate. Aray.
Siyempre ikaw, baka masabit ka.
Eh, una yung binanggit pa.
<laughs>
Uy, ang ulo.
Ay.
Eh, inuna niyo pa binanggit ang, ang, ang dahon.
Ay, siyempre pag nasabit ang dahon, di halay.
Ay, ang aking nga, nabintay.
Ay, <laughs> eh di, ibig sabihin, mauulanan ka. Oh.
Ay, ana, ay, ang aking bintay.
<laughs>
Ang inayata ko na ba pa, ano?
Hindi pa ako nakakasuklay eh, kaya naman na.
Hindi naman kasi na.
Ano, hindi sanay? Ay, kita mo ga, nagmukha na ako din.
Pag may nakakita sa akin, ganun eh.
Kita niyo ga. <laughs> Ay, tingnan mo naman ang padali mo sa aking are. Ay, ang dala-dala namin.
Hindi pa natin ang binagyo eh.
Kaya nga.
Pag may nakakita sa akin, hindi na garna.
Hindi, okay lang yan. Bakit tayo mahihiya? Eh, tayo naman itaga din sa bukid. Ano?
Oo.
Pakikita natin sa mga yan. Ang mga yan walang konsensya. Nagpapasundo. Hindi man lang tayo nasundo.
Ayan, kung hindi na kayo nagtawag kay ano.
Teka, teka muna, teka muna, teka muna. Hindi na makakita ng daan ay.
<laughs> Mara, makikita ko na kay kumpare.
Ha?
<laughs> Aking kumpare.
Nako, sabi na re, makikita ko ng aking kumpare, nagarni ang kagagayakan. <laughs>
Bait kasi ng aming mga ano din eh.
Nasaan na yung mamay? Nagpapasundo, di kami sinundo.
Natulog na.
Ayan, nagbubuting-tingan.
Kaganda eh.
Mm.
May tag pa.
Are, ang may make-up ni Queenay. Ay, sa gandang babaeng yan, may make-upan pa. Huwag na mag-make-up. Si Queenay ngayon ay ano na, make-up artist.
Naku po, Diyos ko po, makeup artist ito.
O, sige.
Kailan kaya ako makakapagpa-makeup?
Umpisa, he. Pa-make-up ka na ngayon. Gigi, pahiram ng suklay. Di pa ako nakakasuklay eh. Huwag mo sisirain ang aming dahon. At yan ay may paggagamitan pa niyan, mamaya. Ala, hindi na ako nakasuklay eh.